Apat na tao sa Guizhou ang nagpunta sa isang kuweba. Wala pang tatlong minuto sa paglalakbay, isang mahinang sigaw ng tulong ang umaalingawngaw mula sa kailaliman. Ang tunog ay gumulat sa apat at lumabas ng kuweba. Noong una, inakala nila na ito ay isang hayop o isang bagay, ngunit sa pagpapatahimik, ito ay tunog ng tao. At paano kung ang taong iyon ay tunay na nasa panganib na umiiyak para sa tulong? Kaya dalawang lalaki na puno ng kaba ay muling pumasok sa madilim at nakakatakot na kuweba. Nakakatakot ang katahimikan. Maingat silang lumakad ng palalim, sumisigaw, "May tao ba dyan?" Ngunit walang tugon. Ang tanging tunog ay ang kanilang sariling mga yabag at ang tunog ng pumapatak na tubig. Nang makarating sila sa sulok ng second chamber, nakita nila ang isang babae, halos butot balat na nakahandusay sa malamig na sahig na bato. Siya ay walang malay at naghihingalo. Sino ang babaeng ito at bakit siya nag-iisa sa madilim na kuweba? Apatnapu't dalawang araw bago nito, May second, nineteen ninety-eight, sa Wudang District, Guiyang City, tatlong babae at isang lalaki ang nagplano para pumunta sa White Tiger Cave sa isang liblib na kagubatan sa bundok. Ito ay isang hindi pa nabuong natural na kuweba at kakaunti ang pumupunta rito. Nang dumating ang apat sa entrance ng kuweba, nakaharap sa malalim at madilim na kuweba, isa sa mga batang babae, si Lee, ay tila kinakabahan. Sinabi niya na mamasyal na lang sa entrance ng kuweba. Ayaw niyang pumasok dahil masyadong madilim sa loob. Ngunit ang batang si Xiao na kasama nila ay nagpalakas ng loob sa kanila na nagsabing, dahil narito ka, nakakahiyang hindi pumasok. Huwag kang matakot, lalakad ako sa harapan at mangunguna sa daan para sa iyo. Bilang isang resulta sa kanyang paghihikayat, ang apat ay tumuloy. Naglabas si Xiao ng kandila sa kanyang bag at sinindihan ito ng posporo. Sa tulong ng malamlam na liwanag at dala ng kuryosidad, lumalalim sila ng lumalim. Maya-maya, narinig nila ang lagaslas ng tubig mula sa harapan. Sa pag-iisip na maaaring mayroong isang ilog sa ilalim ng lupa, ang lahat ay naging mas nasasabik at nagpasya na hanapin ito. Si Xiao ay naghanda. Minarkahan niya ng chalk ang dingding para hindi maligaw. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang maluwang na parte ng kuweba at nalaman na ang tubig sa ilog ay umaagos sa isang frozen state. Kakaiba at kapansin-pansin ang mga stalactites sa paligid. Matapos ang isang maikling paghinto, nagpatuloy silang lumalim. Habang patuloy silang sumusulong, naramdaman ni Lee na lumalamig ang kuweba. Sinabi niyang bumalik muli. Nang makita ito ni Xiao, nagsindi siya ng isa pang kandila. Nagbigay ito ng parehong init at liwanag. Gayunpaman, isang di inaasahan ang nangyari. Ang dalawang kandila ay aksidenteng napatay at mabilis na nilamon ng dilim ang paligid. Sinubukan ni Xiao na magsindi ng posporo, ngunit ang posporo ay aksidenteng nabasa sa ilog. Ang nakaka-relax na kapaligiran ay napalitan ng takot at gulat. Nagsimula silang magtalo at magreklamo. Pagkatapos kumalma, naghawak sila ng kamay at dahan-dahang bumalik sa exit sa tulong ng kanilang mga alaala.
Gayunpaman, ang lupa ay madulas at puno ng mga lubak, kaya napakahirap na sumulong. Matapos ang mahabang paglalakad, napagtanto nilang napakabagal ng kanilang pag-usad at hindi ito ang solusyon. Sinubukan muli ni Xiao na magsindi ng apoy, ngunit ang posporo ay hindi pa rin makapagsindi ng anumang pag-asa. Sa oras na ito, isang kasama nilang babae ay umiyak ng malakas. Mabilis na nalipat ang kanyang emosyon sa dalawa pang babae na nagsimula na ring umiyak. Nang humupa ang pag-iyak, pinangunahan ni Xiao ang grupo upang sumulong muli. Ngayon wala silang konsepto ng oras. Nang magutom sila, kinain nila ang mga merienda sa kanilang mga bag. Gayunpaman, hindi nila napagtanto na maaaring hindi sila makalabas agad, kaya't sabay-sabay nilang kinain ang limitadong pagkain. Marahil ay naisip nila na ang posporo ay nalipasan na ng oras. Maaari silang matuyo ng natural at maisindi muli, ngunit ang humid sa kuweba ay masyadong mataas at mababa ang bentilasyon. Kapag basa na ang mga tradisyonal na posporo, maaaring masira ng humid ang chemical composition nito at kahit natuyo ang mga ito, mahirap ibalik ang pagkasunog nito. Sa mga sumunod na araw, nakakaraos sila sa pamamagitan ng pag-inom ng naipon na tubig sa lupa at mga patak ng tubig. Isang araw, isang sigaw ang bumasag sa katahimikan. Ang babaeng naglalakad sa likod ay aksidenteng nahulog sa hukay na may lalim na limang metro. Sinubukan ni Xiao na iligtas siya gamit ang isang sinturon, ngunit nang walang lakas, wala siyang paraan upang makita ang lalim ng hukay at ang kalagayan ng kasama. Pagkatapos ng ilang hindi matagumpay na pagsisikap, napilitan siyang sumuko. Naghintay ang tatlo sa lugar hanggang sa walang tugon sa kanilang mga sigaw sa hukay at pagkatapos ay nagpatuloy sila sa pagsulong. Sa paglipas ng panahon, hindi na kaya ng pisikal na lakas ng bawat isa ang pagtayo at paglalakad at mabagal na lamang silang gumapang sa lupa. Makalipas ang ilang araw, naramdaman ni Lee na si Xiao ay bumagsak na sa lupa. Noong una, akala nila ay pagod lang siya at nagpahinga muna, kaya humiga ang dalawang babae sa kanya. Pagkaraan ng mahabang panahon, nalaman nilang hindi na sumasagot si Xiao kahit anong tawag nila. Namatay na pala siya. Hindi ko alam kung ilang araw na ang lumipas. Tuluyan na ring bumagsak ang babaeng nasa likod niya dahil sa pagod. Tinulak siya ni Lee, ngunit walang tugon. Sumandal siya sa bato, mag-isa. Gustong umiyak pero wala na siyang luha. Nang makitang sunod-sunod na nawala ang kanyang mga kasama, paulit-ulit na naisip ni Lee na sumuko. Ngunit mas alam niya kaysa sino man na hanggat humihinga siya ay mayroon pa ring pag-asa. Sa wakas, isang araw, malabong nakita ni Lee ang mahinang liwanag na kumukutitap na sinamahan ng tunog ng mga taong nag-uusap. Malinaw, ito ay hindi isang ilusyon. Inubos niya ang kanyang huling lakas para sumigaw, "Iligtas mo ako!"
At pagkatapos ay nahimatay. Ito ay humantong sa eksenang binanggit sa simula. Ang dalawang batang lalaki ay mabilis na nag-abiso sa mga tao para sa rescue. Agad na ipinadala si Lee sa ospital. Nang maglaon, natagpuan ng rescue team ang isa pang batang babae sa hindi kalayuan kay Lee. May mahina pa rin siyang vital signs nang matagpuan, ngunit sa kasamaang palad, namatay siya sa ospital noong araw na yon. Ang rescue team ay nagpatuloy sa paglalim at natagpuan ang nabubulok na katawan ni Xiao at natagpuan ang batang babae na unang nahulog sa isang hukay. Gayunpaman, ang mas ikinalulungkot ay namatay din si Lee dahil sa organ failure sa ikatlong araw ng pagkaka-ospital. Natuklasan ng subsequent investigation na ang White Tiger Cave ay mahigit isandaang metro lamang ang haba na may walong malalaki at maliliit na chamber. Ang isang normal na paggalugad ay tatagal lamang ng mga dalawampung minuto. Gayunpaman, nakarating lamang sila sa ikatlong chamber. Matapos mamatay ang mga kandila, sinubukan nilang bumalik sa ikatlong chamber sa dilim, ngunit pinanatili sila ng kadilimang makulong doon. Naiwan silang gumagala sa paligid. Hindi mabilang na beses nilang nalampasan ang exit. Mahirap isipin na may nakaligtas sa isang madilim at mamasa-masa na kuweba sa loob ng apatnapu't dalawang araw na walang ilaw, walang pagkain at tubig lamang. Ito ay matinding pisikal at mental na pagpapahirap. Pwede kang kumita ng totoong pera dito kay Paldo Plus. Nag-o-offer sila dito ng multiple games kaya makakapili ka ng gusto mong laruin. Para makapaglaro ka dito ay kailangan mo lang pindutin yung link na nilagay ko dyan sa comment section. Pagkatapos ay mag-register ka ng account. Maraming iba't ibang games ang pwede mong laruin dito tulad nitong Super Ace. Napakadali nga lang manalo dito at napaka-convenient pa dahil di mo na kailangan lumabas para maka-access sa mga casino games. Trending nga ito sa iba't ibang social media platforms kaya masasabi mong lehitimo talaga ito. Kaya ano pang hinihintay nyo mga master? Laro na tayo dito kay Paldo Plus. Click the link on the comment section below.